Hello, it's me, Lodit, at welcome muli sa Simple Recipe. At today, may lulutuin tayo ang manok na sinabawan. Sigurado magugustuhan ng pamilya niyo to dahil complete package na. May sabaw, may meat, at may gulay. So, kung ready na kayo, magluto na tayo at ito ang ingredients. Dahon ng mustasa, manok, ginger, kamatis, onion, garlic, siling green, at sinigang mix. Sa isang pan, magpainit tayo ng mantika at kung mainit na, pwede na natin igisa ang luya. Isunod na rin natin ang garlic. Haluin natin para hindi siya masunog. At sibuyas. At pagkatapos ito, isunod natin yung kamatis. Sa kamatis, i-smash natin siya ng sandok para yung katas, yung lasa niya lalabas. At pagkatapos, pwede natin ilagay ang manok. Sa manok, ginamit ko dito is dalawang legs at kinat ko lang siya ng maliliit. Pwede na ito sa 2 to 3 person. At pagkatapos, lagyan natin ng ground pepper, ang salt, at haluin lang natin. Then, takpan natin at hintayin natin siyang mag-moist. Yan. Kasi kapag nag-moist siya, ibig sabihin yung lasa ng ground pepper at ng salt ay sumama na din sa manok at nawala na yung lansa. Maglagay na rin tayo ng konting sinigang mix para mag-blend yung tamarind at saka yung kamatis. Konti lang. And after that, maglagay na rin tayo ng sabaw. At sa sabaw, depende sa dami ng gusto ninyo. Kung mahilig sa sabaw, dagdagan nyo na lang. So, pakuluin ng pakuluin hanggang sa ito ay lumambot yung manok. At yan, malambot na siya dahil matagal ko na siyang pinakuluan. Pwede na natin ilagay yung dahon ng mustasa. Sa dahon ng mustasa, binili ko dalawang tali kasi marami na siya. At ngayon, lagay natin yung siling green. At hintayin lang natin siyang kumulo hanggang sa lumambot yung dahon ng mustasa. Yan. At ngayon, kapag luto na siya, makikita nyo naman na titikom na yung dahon. Yan.
Okay, ready to serve na siya. Almost done na siya. At ngayon, i-transfer na natin sa lalagyanan para matikman na ng ating pamilya. So, try nyo to at napakasarap, siguradong magustuhan ng pamilya nyo. Maraming salamat sa panonood at please subscribe to my channel at pindutin na rin ang notification bell para updated kayo sa lahat ng mga recipe na aking lulutuin. Ingat lagi at God bless everyone!